Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasa anim na raang katao ang hawak ng otoridad matapos ang isang raid sa isang gusali sa Pasay na pugad umano ng online scam operation at prostitusyon. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, mga Intsik, Koreano, Vietnamese at Filipino nationals ang bistado sa pagsalakay ng Philippine National Police Special Action Force o P N P S A F, P A O C C at ng Department of Justice sa isang anim na palapag na Philippine Offshore Gaming Operations o POGO Hub sa kanto ng William at Harrison Street. Sa loob ng gusali makikita ang ilang bedrooms, K T V area, canteen, mini grocery, dormitory, spa at isang viewing room na tila isang aquarium kung saan umano pinapupwesto ang mga babae at pinagpipilian ng mga banyagang kliyente. Nakipagtulungan ang otoridad sa Embahada ng China upang tukuyin ang siyam na pinagsususpetsahang nagpapatakbo ng negosyo na nakarehistro umano bilang isang internet gaming company. Binawi na umano ang lisensya ng naturang hub noon pang Setyembre, ngunit patuloy pa rin ang operasyon nito. Nakatanggap rin ng ulat ang otoridad na may nagaganap na sex trafficking sa loob ng gusali. Itinanggi naman ng mga Pinoy na nagtatrabaho bilang housekeeper at cook na may alam sila sa nangyayaring iligal sa nasabing gusali. Nanawagan naman si Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa mga lokal na gobyerno na ihinto ang operasyon ng POGO sa kanilang nasasakupan. Patuloy na nakikipagtulungan ng pamahalaan ng Pilipinas sa Israel Defense Forces o I D F para alamin ang status o kinaroroonan ng dalawang Pilipino na napaulat na nawawala mula nang sumiklab ang gulo sa pagitan ng Israel at militanteng Hamas. Saad ni Department of Migrant Workers o D M W Officer in Charge Hans Leo Cacdac na seven hundred seventy na mga pamilya sa Pilipinas ang humingi ng tulong sa naturang ahensya para matunton ang kanilang mga kaanak sa Israel. Ayon kay Cacdac, seven hundred sixty-eight sa mga ito ang nakita na, samantalang dalawa sa mga ito ay nananatiling pending. Hindi naman kinumpirma o itinanggi ni Israel Ambassador to the Philippines Ilan Fluss kung kabilang ba ang dalawang Pinoy sa higit isang daan at dalawampung hostage ng Hamas na ginagamit umanong human shield. Samantala, kahapon nang inanunsyo ng D M W ang pagbabalik bansa ng anim na pung O F Ws at dalawang sanggol bukas, October thirty. Sa susunod na linggo rin, inaasahang makauuwi na ng Pilipinas ang higit isang daan at dalawampung O F W sa Lebanon na humiling ng repatriation bunsod ng umiinit na tensyon sa pagitan ng Israel at grupong Hezbollah.
Dalawang combat utility choppers mula sa Armed Forces of the Philippines Visayas Command ang ipadadala sa Negros Oriental upang palawakin ang ground forces sa probinsya para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections na gaganapin bukas. Binubuo ito ng isang Black Hawk at isang Bell helicopter na nakatakdang ipwesto sa Camp Leon Kilat sa Tanjay City sa ilalim ng pamamalakad ng three oh second Infantry Brigade. Bilang karagdagang puwersa sa ipinadalang two thousand seven hundred nineteen A F P personnels para sa pagpapaigting ng seguridad sa lugar para sa eleksyon. Sa bilang na ito, nasa one thousand three hundred ninety-four ang itinakda upang tulungan ng Philippine National Police o P N P sa checkpoints para sa halalan, habang apat na pung opisyal naman ang inatasang magmando sa Election Monitoring Action Centers o E M A C at Election Security Control Center o E S C C. Samantala, one thousand two hundred eighty-five naman ang inatasan para magsagawa ng focus military operations laban sa puwersa ng Communist Party of the Philippines New People's Army o C P P N P A sa probinsya. Nagbabala rin ang Commission on Elections o COMELEC at P N P sa pagpapatupad ng curfew mula alas diyes ng gabi hanggang alas kwatro ng umaga simula ngayong araw hanggang katapusan ng eleksyon. Matatanda ang isinailalim sa COMELEC control ang Negros Oriental dahil siyam na lugar sa probinsya ang naitalang election watchlist areas. Isa rito ang itinaas sa area of concern habang walong iba pa ang nasa areas of immediate concern, bunsod ng ulat ng terorismo sa probinsya. Patuloy ang pagpapaalala ng COMELEC sa mahalagang gabay para sa pagboto sa B S K E bukas, October thirty. Dumating ng maaga sa inyong polling precinct. Sundin ang mga sumusunod na hakbang para sa pagboto. Una, lumapit sa Election Board o E B, ibigay ang inyong pangalan, precinct at sequence number ayon sa posted Computerized Voters List o P C V L. Pangalawa, kunin ang balota. Kung ikaw ay fifteen to seventeen years old, isang S K ballot ang iyong matatanggap. Kung eighteen to thirty years old naman, dalawang balota ang iyong kailangan. Isa para sa barangay at isa para sa S K. At kung ikaw ay thirty-one years old pataas, isang barangay ballot lamang ang iyong matatanggap. Pangatlo, pumirma sa Election Day Computerized Voters List o E D C V L. Pang-apat, punan ang balota ng iyong napiling kandidato. Panglima, tupiin ang balota kung paano nyo ito tinanggap at ibalik sa Electoral Board o E B. Pang-anim, mag-thumb mark sa espasyo sa ballot coupon. Pampito, magpalagay ng indelible ink sa kuko ng kanang hintuturo o index finger. At ikawalo, sa inyong harapan tatanggalin ng E B ang ballot coupon at ilalagay ang balota at coupon sa tamang lagayan sa ballot box. Pagtapos na ang iyong pagboto, maaari nang lumabas ng presinto para hindi makaabala sa mga susunod na botante. Tandaan, mahalaga na i-exercise ang inyong karapatan na bumoto. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.